Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang makita ang mga iyon nitong si Toro, mabilis na itong bumalik doon sa kinaroroonan nila ni Makro. Ngunit sa kanyang pagbabalik, ang tatlong mga albularyo na inarkila ni Irad at binayaran ng malaking halaga para makatulong sa kanila, agad na naramdaman ng mga ito ang presensya nitong si Toro. Mabilis nang kumilos ang tatlong mga albularyo. Agad din na inaabisuhan ang mga pulis at mga tauhan nitong si Irad tungkol sa kanilang nararamdaman na presensya. Nagtataka ang mga albularyo kung bakit nakakaramdam ang mga ito ng presensya galing sa aswang. Nang mapag-alaman iyon nitong si Irad, agad na inutusan ang mga tauhan ng mga antingero na puntahan ang bahaging iyon ng bayan, habang sumunod naman agad itong si Irad kasama ang dalawang malalakas na mga bantay na sina Tiyo at itong si Marlon. Ang katanungan ngayon sa kanilang isipan kung bakit presensya ng aswang ang nararamdaman ng mga albularyong nakatalaga doon para magbantay. Wala namang kasamahan ang grupo nila ni Buhawi na isang aswang. Nakakaamoy naman agad itong si Toro sa panganib na paparating. Nakita niyang mayroong tatlong mga nilalang ang napakabilis na naglalakad doon sa gilid ng malaking gusali sa baba. Kasalukuyang nasa itaas ng isang gusali ang aswang na si Toro at pabalik na sana doon sa kinaroroonan nila ni Makro. Makalipas ang ilang mga minuto, biglang nawala agad ang tatlong mga albularyo doon sa gilid ng gusali. At bago pa makakilos itong si Toro, nasa kanyang harapan na ang tatlong mga matatandang albularyo.
Ang mga albularyong ito ay mga bayaran na taga-kitil at naninirahan doon sa bukirin ng Tunggo. Ang sumunod na bukirin galing sa bukirin ng Walog at kinatatakutan itong puntahan ng sinuman dahil na rin sa ang lugar na ito ay napabalitang ginawang tirahan ng mga tatlong malalakas na mga albularyo na mga taga-kitil at marami na silang naiulat na nawawala sa bukirin na ito. Lahat ng mga naglakas loob na pumasok doon sa bukirin, hindi na nakababa pa ang mga ito ng patag. Balita din ng mga taong nakatira sa isla ng Walog, hindi mga ordinaryong albularyo ang tatlong ito. Dahil ayon sa mga sabi-sabi, may lahing gabunan din ang mga ito. Bukod din kasi sa tatlong mababangis na mga albularyo, pinamumugaran din ang bukirin ng Tunggo ng iba't ibang mababangis na mga engkanto. Ang unang ginawa nitong si Toro, agad na naglatag ito ng malakas na puder. Hindi pwedeng matamaan siya ng mga malalakas na orasyon galing sa mga ito. Malalagay agad sa alanganin ang kanyang sitwasyon kung magkataon. Batid nitong si Toro, nakakaibang antas ang lakas ng tatlong matatanda na kaharap niya ngayon. Wika ng isang matanda kay Toro. <laughs> Ano kaya ang ginawa ng aswang sa lugar na ito? At ano kaya ang pakay mo, binata? Hindi na hinihintay pa ni Toro na muling kumilos ang mga ito. Mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon itong si Toro at pagkatapos ibinato ang usal at mga linlang. Agad nang tumalon ng napakabilis itong si Toro pababa doon sa lupa. Mabilis naman na kumilos ang mga matatanda. Agad na nahagip nila ang aswang at tinamaan ng mga pag-atake. Nahulog sa gusaling iyon itong si Toro at lumalagapak ito pabagsak sa lupa. Agad naman na tumalon ang tatlong mga matatanda sa lupa para sundan itong si Toro. Ngunit pagbagsak pa lamang ng mga ito, agad nilang napagtanto na linlang lamang ang ginawa ng aswang sa kanila. Agad na nagiging alikabok ang katawan nitong si Toro na nakabulagta sa lupa at ilang sandali nakita nila itong si Toro na mabilis nang tumatakbo palabas sa lugar na iyon. Napangiti na lamang ang isang matanda. Hindi nila inaasahan kasi na may karunungan din pala ang aswang na iyon sa mga usal na linlang. Hinayaan na lamang nila itong si Toro na makalayo at wika ng isa doon sa mga matatanda.
Hehehe, mukhang kakaiba din ang angkan na pinanggagalingan ng aswang na iyon. Kaya din pala nitong gumawa ng mga orasyon na linlang. Napaka-interesante. Tanong naman ng isa sa mga matatanda sa kanyang kasama. Nagawa mo ba, Kanor? Sagot naman nung isa. <laughs> Ako pa ba? Oo naman. Nagawa kong markahan ang aswang na iyon. Kailangan lamang na pasundan agad natin ito ng mga alagad ng mga lamang lupa at mga engkanto para kung sakaling malalaman ito at mawasak ang aking ginawang pangmarka, matatagpuan pa rin natin ang kinaroroonan ng aswang na ito. Pagkatapos, nagtawanan na ang tatlong matatanda habang naglalakad doon sa kinaroroonan ng mga sasakyan nila ni Irad. Nang makalapit na ang mga ito, agad na nagtatanong itong si Irad tungkol sa naramdaman nilang mga presensya. Sagot ng isang matanda. Hindi ordinaryong aswang ang isang iyon, Pinunong Irad. May mga tangan din itong kakaibang mga kakayahan at nakatakas ito galing sa amin. Ngunit huwag kang mag-alala na markahan na ang isang iyon nitong si Nestor. At kaya na namin nasundan ito kahit saan pa magpunta. At mukhang kabilang iyon ng sinasabi mong grupo ng mga kabataan na pumatay sa mga tauhan mo. Ngunit hindi nasiyahan itong si Irad sa ginawa ng mga matatanda. Wika nitong si Irad. Huwag na ninyong patatagalin pa ang buhay ng mga ito. Malaki ang ibinayad ko sa inyo para mahanap at mapatay ang kanilang grupo. Tandaan ninyo iyan. Tumawa lamang ang isang matanda at sagot naman ito kay Irad. <laughs> Alam namin ang aming ginagawa, Pinunong Irad. At hindi namin nakakalimutan ang aming tungkulin sa pagpunta dito sa patag. Pagkatapos, agad nang umalis na ang grupo nila ni Irad kasama ang mga antingero at bumalik na ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonang kuta. Samantalang itong si Toro, pagdating nito doon sa kinaroroonan nila ni Makro, agad na ibinalita nito sa kanyang kaibigan ang mga nakikita doon sa loob ng bayan at ang mga nangyayari doon sa gusali kung saan kamuntikan niyang makabakbakan ang tatlong mga matatanda. Ngunit batid nitong si Toro na hindi lamang basta na mga albularyo ang mga iyon. Wika nitong si Toro.
Mayroong mga matatanda akong nasisipat, kaibigan ng Makro, na kasama ng mga antingero. At di hamak na mas malakas ang tatlong matatandang iyon. Sa tingin ko, ginagawa na nila ang lahat para mahanap ang ating grupo. Nakakalat ang maraming mga pulis at mga tauhan ng grupo ng mga kriminal doon sa kaloob-looban ng bayan. Tutuloy pa ba tayo sa ating binabalak, kaibigan ng Makro? Ngunit bago makapagsalita at makasagot itong si Makro, sumabad na sa kanilang usapan itong si Ronron. Wika nito. Tatlong matatanda ba kamo, Toro? Kung ganon, maaaring humingi na din ng tulong itong si Irad doon sa tatlong mababagsik na mga matatanda galing sa bukirin ng Tonggo. Ang tatlong matatandang sinasabing kumitil ng buhay ng mahigit sa 100 na bilang ng mga tao. Wika naman itong si Makro doon sa kaibigan na si Ronron. Kilala mo ba ang mga iyon, kaibigan na Ronron? Mukhang ang tatlong ito ang dapat na uunahin natin na pabagsakin. Sagot naman itong si Ronron kay Makro. Kilalang kilala ko ang mga ito, kaibigan na Makro. Minsan nang nagkaroon ng paglalaban ang aming bayan sa angkan ng mga iyon. Hindi lamang mga basta't albularyo ang tatlong iyon, Makro. May mga alagad ang mga ito na daan-daang mga nilalang na tinatawag na abok at mga korkor. Kung kakalabanin natin ang tatlong matatandang ito, maaaring ang kanilang buong angkan ang makakalaban natin. Mas nakakabuti sigurong unahin natin si Irad. Pag napatay natin ang taong ito at ang mga malalapit sa kanya sa kanilang grupo, maaaring mawala na din ang mga albularyong ito sa ating balakid. Ilang sandaling nag-iisip itong si Makro. Tama ang sinasabi nitong si Ronron. Hindi nila pwedeng ipagsapalaran ang kanilang grupo doon sa mas maraming makakalaban. Kaya nagpasya itong si Makro na itutuloy nila ang kanilang plano ngayong gabi. Ngunit ayaw na nilang pumasok pa sa bayan na iyon. Nakapagpasya ang mga ito na doon na sa mga kakahuyan dumaan papunta doon sa luma at malaking ospital. Gamit pa rin ang kanilang mga sasakyan, mabilis na muling umusad ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto nang marating na nila ang nasabing ospital, agad nang kumilos ang mga ito. Iniwan na lamang nila ang kanilang mga sinasakyan doon sa kakahuyan at nagpunta agad ang mga ito doon sa mga lumang gusali na nasa likod ng malaking ospital. Mabibilis ang kanilang mga kilos at nakapagkarga na din ang mga ito ng mga malalakas na mga sabulag. Sa tingin ng mga ito, Madali lamang ang kanilang gagawin dahil karamihan sa mga antingerong kakampi nitong si Irad nakapwisto ang mga ito doon sa kaloob-looban ng bayan. Makalipas ang ilang mga sandali, sa gitna ng kadiliman, malayang narating nila ang mga lumang gusali at agad na nailigpit nila ang lahat ng mga nagbabantay na walang kahirap-hirap. Pati ang mga tauhan nitong si Irad na nakatukang magbantay sa lugar na iyon, napapatay nila ang lahat ng mga ito. Ngunit wala doon ang grupo nitong si Irad. Ang tanging hawak nila ngayon ang impormasyon tungkol sa kinaroroonan nitong si Irad. Mayroon itong malaking tinitirhan na nasa loob mismo ng bayan. Kaya kinakailangan talaga nilang pasukin ang bayan ng Walog kung gusto ng mga ito na mapabagsak itong si Irad. Bago umalis ang grupo nila ni Makro doon sa lugar, sinunog muna nila ang lahat ng mga lumang gusali na ginagawang kuta ng pangkat nila ni Irad. Kaya nabaling ang atensyon ng mga tauhan nitong si Irad na nandoon sa bayan. Nagkagulo ang mga ito at nagsipuntahan doon sa dulong bahagi ng bayan na iyon para alamin ang dahilan sa pagkakasunog ng mga gusaling ginawang kuta ng kanilang grupo. At mas lalong nagpupuyo sa galit itong si Irad sa kanilang naabutan at nakita. Patay na ang lahat ng kanyang mga tauhan at nasunog ang mga lumang gusali kasama na ang malaking halaga ng kanilang negosyo. Halos magwawala na itong si Irad dahil sa galit. At napabuntungan pa ng kanyang galit ang tatlong matatanda. Sinabihan pa niya ang mga ito na walang mga silbi. Ayon kasi kay Irad, kung hindi pa hinayaan ng tatlong matatanda ang aswang kanina at agad na sinundan ang mga ito, maaaring hindi nangyayari ang ganitong eksena. Hindi sana muling namatayan ang mga ito ng maraming bilang ng mga tauhan at nadamay pa ang kanyang negosyo. Habang sa mga pagkakataon na iyon, umatras na muna ng tuluyan ang grupo nila ni Makro. Kailangan muna nilang muling magplano. Sa nangyayaring sagutan naman ng grupo nila ni Irad at doon sa tatlong matatanda, humantong ito sa mas madugong patayan. Sa galit ng tatlong matatanda, kamuntikan pang maubos ang mga antingerong tauhan nitong si Irad. Napakabangis na umaatake ang mga matatandang albularyo na sa mga pagkakataon na iyon nagbago na ang mga anyo at nagiging mga aswang na gabunan. Sa kanilang lakas bilang aswang at bilang albularyo, walang nagawa ang mga antingero at ang mga tauhan nitong si Irad.
Agad na napapatay ang mga ito. Wakwak ang dibdib at gutay-gutay ang mga katawan bawat maabot ng tatlong napakabangis na mga albularyong gabunan. Nakatakas naman itong si Irad dahil sa dalawang alalay nito na sina Marlon at Tio kasama ang dalawang barangan. Buong tapang na nilalabanan ng mga ito ang tatlong mababangis na mga gabunan. Ngunit napatay ng tatlong matatanda ang isang barangan bago tuluyang nakatakas ang grupo nila ni Irad. Makalipas ang ilang mga sandali, parang bula na naglaho naman ang tatlong mga matatanda doon sa lugar na iyon. Sa gabing iyon, nababalot ng kilabot ang buong bayan ng Isla ng Walog. Hindi pa nasisinagan ng haring araw kinabukasan ang lugar na iyon, nagsialisa na ang karamihan sa mga taong nakatira sa bayan dahil sa matinding takot. Nabalitaan naman nila ni Makro ang pangyayari doon sa bayan matapos silang makaalis kagabi. Wika nitong si Ronron na inaasahan na niya ang mga pangyayaring iyon dahil ang tatlong matatanda walang pinapatawad at kinikilingan ang mga ito kapag nagagalit. Sa umagang iyon, nagpupulong na din muna ang grupo nila ni Makro. Nakabuo na sila ng panibagong plano. Papasukin nila ang bayan na iyon mamayang gabi at tuluyang patayin na itong si Irad. Sasamantalahin na nila ang mga pagkakataon na napilayan ang grupo nitong si Irad. Wala na ang karamihan sa kanyang mga Kakampink mga antingero. Kaya natitiyak nila na madali ang kanilang gagawin sa pagtapos ng buhay nitong si Irad. Ngunit sa umagang iyon, hindi inaasahan ng grupo nila ni Makro ang kanilang bisita. Nakita ng mga bantay doon sa bayan ang paglalakad ng tatlong matatanda papasok sa bayan na iyon na pinamumunuan nitong si Tandang Ronron. Doon sa pasukan ng bayan, hinaharangan pa sana ito ng mga tauhan nitong si Ronron. Ngunit nagbabanta ang mga ito na papatayin ang sinumang pumigil sa kanila. Wika pa ng isang matanda. Kung ayaw ninyong mamatay, huwag ninyo kaming pigilan. Gusto lamang namin na kausapin si Tandang Ronron. Nang mabalitaan ang mga ito ng grupo nila ni Ronron, mabilis na nagpunta ang mga ito doon sa lugar at naabutan nila ang mga tauhan nitong si Ronron at ang tatlong matatanda. Ngayon, nasilayan na nila ni Makro ang mga hitsura ng mga ito at nararamdaman nila ang kakaibang lakas galing sa tatlong matatandang gabunan. Agad na muling wika ng isa sa mga ito.
Nagtatago ka pa rin, Tandang Ronron, sa katawan ng bata. Isang kaduwagan na ang ginagawa mo. <laughs> Siya pala, nandirito kami para ipaalam sa inyo na hindi namin nagustuhan ang ginawa ninyo doon sa bayan ng Walog at sa pangingialam sa mga nagaganap dito sa aming isla. Tandang Ronron, alam kong hindi mo na naisin na magkakaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan. At alam mo rin na hindi mo magugustuhan kung mangyayari man ang mga iyon. Gusto ko din na ipaalam sa iyo na simula kagabi, wala na kaming kinalaman pa kay Irad at sa kanyang organisasyon. Gawin ninyo ang gusto ninyo sa grupo ni Irad. Ngunit pakiusap lamang, matapos ang lahat ng ito, paalisin mo agad ang mga taong labas na kasama mo ngayon sa islang ito. Hindi ko gusto ang kanilang mga presensya. Sagot naman itong si Ronron doon sa tatlong matatanda. Naintindihan ko ang ibig ninyong sabihin, mga gabunan. Ngunit huwag mo akong diktahan sa aking mga gagawin. Manatili sa islang ito ang mga kasama ko hanggang sa gugustuhin nila. Tumawa na lamang din ang mga matatanda at muling wika ng isa. <laughs> Hindi kita dinidiktahan. Ngunit alam mo na ang mangyayari, Tandang Ronron. Muling sagot naman itong si Ronron na hindi natitinag doon sa mga gabunan. Gawin ninyo ang gusto din ninyo, mga gabunan. Gagawin din namin ang aming gusto at nakahanda kami sa lahat ng pagkakataon. Nagkakatinginan muna ng matalim ang mga matatanda at itong si Ronron. Pagkatapos, tumawa ang tatlo habang tumalikod na at naglalakad na papaalis. Nakakaramdam ng kakaibang presensya itong si Makro galing doon sa tatlong mga albularyong gabunan. Mukhang mayroong papalapit na digmaan galing sa dalawang mga malalakas na angkan ang nasa isip ngayon nitong si Makro. At alam din ito na kasama sila sa nalalapit na digmaan.